Uy! Hi, loves!
Uy, hi, loves!
Loves, kumusta ka na? Dong, dali dong, dali ka.
Bakit? Sino ba yan?
Tingnan mo muna.
Oh my God!
Oh, di ba?
Sino yan?
Ang ganda.
Ang ganda.
Jowa ko.
Jowa! May jowa ka na pala!
Oh, siyempre. Ano kala mo sa akin, wala akong diskarte.
Saan mo naman nakilala yan?
Sa online.
Oh, sa online, ang bilis naman.
Oh, siyempre, ako pa. Sandali, kausapin ko muna.
Oh, sige, sige, sige.
Ay, loves, anong ginawa mo dyan, loves?
Labs, ito, nagtrabaho.
Ha? Anong trabaho mo?
Ah, gumagawa pala kami ng bahay, construction. Ito pa lang yung porma namin, si Dodong. Oh, tingnan mo, ang gwapo.
Ano? Construction? <laughs> Construction lang?
Oh, bakit naman?
Nag-iisip ka ba? Or bulag ka lang? Itong mukhang to, pumapatol sa construction. Ay, nako, nanaginip ka ata.
Ah, grabe mo namang magsalita, Labs. Ang sakit naman.
Ah, grabe. Nasabi niya yun, Junakx.
Kaya nga.
Grabe naman yung makapagsalita yung babaeng to ah.
Hoy, mga constructionworker, makinig kayo. Alam nyo ba yung hinahanap ko sa isang lalaki? Yung level. Yung ganun, no? Like police, seaman, engineer, macho, maputi, tas matangkad. Yung meron na lahat.
Ah, ganun ba? Alam mo, kahit ganito lang kami, pero at least marangal yung ginagawa naming trabaho. Alam mo?
Tama, tama. Grabe naman tong babaeng to.
Oh, alam mo, mas malaki pa yung sahod namin kaysa nag-minimum.
Tama.
Palagi kami nag-overtime ni Dodong. Sa katunayan, alam mo, sa katunayan, yung inumin dito, ililigo namin yan.
Iligo namin yan.
Oh,
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ililigo namin yan. Ang daming daming ganyan dito sa amin.
Kung makapagsalita ka. Alam mo kung sino ka.
Ano ba yung constructionworker? Ultimo lang? Ay, nako. Hindi kayo deserve sa akin. Sa mukhang to, ang ganda ko kaya. Ang dami nang naubos na porselana nito. Iba yung gusto ko, no?
Ah, hindi na maganda yung mga sinasabi mo. Kung makapagsalita, parang sino? Parang sino kang maganda? Sa katunayan, hindi ka naman maganda. Tingnan mo naman yung mukha mo.
Oo nga naman.
Oh, tingnan mo, yung ilong niya, parang paluan na nakob.
<laughs>
Ha? Ano bang gusto mo? Ha?
Uy, wag, wag,
Lagariin ko yung ilong mo. Oh, tingnan mo yung ngipin niya, oh. Oh, parang ganito, parang lagari yung ngipin niya.
Para nagali.
Ano? Ha?
Ay, wag, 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 wag.
Ha? Ano? Ha?
Uy, wag, wag, wag.
Ha? Ha? Wag, ano? Maghiwalay na lang tayo, maghiwalay na lang tayo.
Wag, wag, wag.